Red. Sino ang gwapo? Ikaw? <laughs> Ikaw gwapo ka? Ay, sus, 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 sus. Sabihin mo nga sa kanila na ikaw lang umakyat dyan sa stroller mo. Dali. Hingi, Kisha, pahingi. Kay Kisha. Hingi ka kay Kisha. Dun kay Kisha. Kisha, pahingi. Ano yan? Ano yan? Oo. Ano yon? Ano muna yon? Say hi. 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 Hi, Mister Red. Hi. Hi, Mister Red.
REd, halika dito.
Ano po ang Ako, wala na akong panahon sa radyo.
Halika.
Busy ako, busy. Hanap buhay ang inaatupag ko. Hindi na ako nakikinig ng radyo. Panahon pa ng hapon.
Ah.
Uy, nakikinig.
Ah.
Always so number one. Always number one.
Dali ah. Fruity.
Always so number one. Panahon pa ng hapon.
Ay, masasagasaan mo si Kisha.
Bebe ko! Bebe ko! Hala, madapa ka! Oo, kumusta naman ang madapa ka sa harap ng crush nimo? Diba? So, nakaka-shy, na-sight niya ang katangahan mo. <laughs> Charot! Chika lang. Har, har.
Baliw-baliwan yan, be.
Pero bebe ko, wala nang mas nakakahiya kung ang pagkadapa mo na yan eh mag-iiwan ng sugat ng marka. At sa tuwing makikita mo yan, eh mahihiya kang magsuot ng maiiksi. Aba, asset mo pa naman ang legs mo. Sana nga, may legs ka na lang eh.
REd, halika na.
<laughs> Charot!
Aray, ang sakit nun ah.
Ito ang tip ni Christine Vera ngayong araw ng Miyerkules sa ating Tumpak Alam Mo Ba Love?
Ikaw ang umakyat dyan, ikaw din ang bumaba. Gawan mo ng paraan.
Ito, na kapag ang fresh na sugat ay pinunasan mo raw ng cotton na sinawsaw sa white vinegar o suka, ay nakakatulong daw itong mabawasan ang pangingitim na pwedeng iwan ng sugat na yan. Ah, ah, tumpak! Yes, miss! Kaya again, bebe ko, sa susunod na mapairal mo ang kasyungaan mo <laughs> at madapa ka at magkasugat ng bongalo ever, nako, afraid no more sa pangingitim nito o marking na iiwan ng sugat na yan. Dahil again, ang katapat niyan, bebe ko, Operation Suka. Oh, now you know. Maayo jud ang daghang alam, bebe ko, correct? Tumpak!
Pa rin ng kay Kasiyahan, kay Kulitan, extra service pa rin po para magbigay ng extra service. Ako po si Miss Kay Kagandahan. Ay! <laughs> Kay Chris Tindera na chumichika sa eksenang ako, ang kagandahan ko, hindi basta-basta nauubos.
No! Ah, babay na si Tita Nora. Alis na.
Pero ang sayo, jutay na jud kaayo, be.
Sorry naman.
<laughs> Ayan tayo eh.
Give it to me, baby.
Har, har.
Ako lang.
<laughs>
Oh.
Broken heart is tearing me apart. I know that this could be so hard. Say your embrace, your smile on your face, remembering our happy days.
Eat, balaga.
I will the day when your love has gone away.
Umuntog ka rin!
Can you help me? Help me find a way. Since the day you went away, my life has gone astray. Can you help me? Help me find a way. I always hear my heart calling out your name.
Kukulit mo, kakulit mo.
With
Oh, mauntog ka! Maharot ka pa sa ewan, ha? Ay.
in vain. Won't you tell me how to make it? Was like yesterday when I begged you to stay, but you keep on running away. I will I when your love has gone away? Can you help me? Help me find a way.